Upgrade ng ating Foxter Wind 2024. Palit chain ring lang muna. Yan. Sa Silent Night, sa Holy Night. Ano, umpisa na siyang baklasin.
Nag-off ko na nga lang.
Binabaklas na ang kanyang pisa-pisa. Ikot-ikot, ikot-ikot. Konting kalikot. Pinipihit na ng pinipihit. Yan, pinersa na. Binubok, matanggal. Pinagsa-persa na siya. Pangkaltag. Tanggal ka boy. Yan, bottom bracket naman ang binabaklas-baklas. Ikot-ikot ulit, ikot ng ikot. Yan, natanggal na. Sunod. Ano susunod dyan? Sa kabila naman. Yan. Oh, inom, tamang inom muna. Working break, kuya mo. May rides tayo sa 25. Wala mo sa kami pupunta. May rides kami. Hindi siya sumama. So, no ride na naman tayo. Yan, kabila naman, sa kanan naman. Unang pihit. Pak, pak, hampas, hampas. Wala, ayaw, masakit, masakit. Palit pwesto. Lipat pwesto. Hampas, pokpok, pang. Natanggal. Kapag kakabit. Natanggal yung pangpihit pala. Kaya kumuha na ng pamukpok. O, mga martilyo na siya. Next. Pak, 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 pak. Ayun, natanggal na siya. Tanggal ng kanyang bottom bracket. Break ulit. So, yan yung mga pyesa. Ayun, nakabit na. Hindi ko pala na-videoan yung ano, paglalagay ng bottom bracket. Ayan yung chain ring na. Bagong chain ring natin. Chopsuey. Chopsuey, ano naman to? Chopsuey build. Chopsuey build. Yan, tapos na. Ikabit ang kanyang pisa-pisa.
Diba? Unang upgrade.
Paano mag-montage? Hindi ko na mag-montage eh.
Crankset muna.
Bago.